Guys, good morning forward to this video. So di ami ron sa unsa ni dire? Bikang Bikang Falls. So kuan ni siya sa Santiago, sakop sa Santiago, Agusan del Norte. Oh. So ano ni siya? Ang Bikang Bikang Falls. So karon kay ting init man, pwede mo maligo dire. So gikan ni siya sa proper sa Santiago, proper poblasyon. Siguro naras 3 kilometers makaabot na mo sa Bikang Bikang Falls.
Pero sa bikang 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 kami bikang dito.
Oh. So first time na mo nakaabot dire sa akong asawa nga nag-uban-uban kay hadlok kuanan kanang naikauban ako pag-vlog. Mo ni siya nag-uban-uban. So ang Bikang-Bikang Falls diya gitawag ni siya og magtikang-tikang ka. Oh, kini oh, mao na ni siya. Oh, bayad sa ta. Entrance. Ah? Oh, bayad entrance. Oh, na entrance ay. No pay, no entry dire ha. Barato lang ang entrance. 10 pesos na, boss, no? Okay. 10 pesos ra. Oh, entrance fee lang. Kung ha, may nga cottage sa ni boss ta dito. Ay sa. Ah, medyo kuan pa. So nature pa gini siya. So ilang cottage siya ay dili pa siya fully developed. So mauna iyang falls. Asa na ba to? Oh, to ah, to. Oh, tara. Let's go. So ang magduol ni sila sa Mapaso Hot Spring. Nahimutang sa La Paz. So siguro kani sakop gapon ni sa La Paz. So, pwede ka maligo. Pero bawal magkalat diri ha. So, karon kay ting init, pwede diri. Oh. Nice. Very nice. Medyo okay. Hinahinay lang mo diri kay oh. May ilang cottage. Isa.
Oh. O ilang falls, mga siguro na is 10 meters. Bugnaw dong. Okay. Okay. Kung kinsa tong maligo, diri lang mo.